Aaminin ko na umpisa pa lang, hindi dapat Antenna Hill ang ride natin ngayon. Medyo mahaba-haba sana siya. Pero at some point nitong ride, napag-isipan na lang naming i-cancel muna to. Paano ba naman? Pareho kaming nakaramdam ng saddle sore. At para isave ang mga puwet namin, naisipan naming dito na lang muna sa malapit. Ito kasi ang nangyari. Si Boyki bumili ng bagong cycling shorts. Congrats! At ito yung unang gamit niya dito. Ako naman, recently, nag-e-explore ng mga saddle. At sinubukan ko itong saddle na to. Mura lang din kasi siya at may iba ring nagsasabi na komportable siya kahit walang padding. Di namin inasahan na ito palang magpapatap out sa amin ngayon. Ang eventual na naging ruta natin, aahon muna sa Sumulong pa Antipolo, then diretso hanggang matagos ang Manila East Road. Dito, kakanan tayo papuntang Binangonan. Tapos, magsa-side trip muna sa Antenna Hill. Finally, tatagos tayo sa C6. 75 kilometers ang distance natin ngayon at may 700 meters na elevation gain.
Mahaba-haba na naman tong araw na to.
Tagulan na din talaga sa time na to ng taon. At etong ride natin, kakatapos lang ito ng Bagyong Carina. Medyo madami ang mga nabahang mga lugar. May ilang kalsada ang maputik pa. Malaki ang chance na ulanin kami ngayon, pero ready naman kami kung sakali. Ang hindi kami ready ay yung mga ahon. At una na dito yung Sumulong climb. Actually, madami pang mga mas matarik na kalsada kumpara dito. Pero dahil sa pag-uulan, wala kaming mga ensayo. At ramdam namin ito ngayon.
Etong segment ng ahon na to, kung yung tuloy-tuloy na ahon lang, 3.6 kilometers ang haba ayon sa Strava. At may average gradient na 4.6%. Madaming mga siklista dito, lalo na kapag weekend ng umaga. Kaya medyo nakakapagtaka dahil medyo konti ngayon. Habang umaahon dito sa sumulong, nag-uumpisa na akong makaramdam ng konting discomfort sa saddle.
Medyo madaming flex. Kaya nakakapanibago. Tapos dahil sobra, tumatama na rin dun sa pinaka seat post. So nararamdaman mo rin na matigas. Paminsan-minsan pag tumatama yung mga walang ensayo. <laughs> Wala. Pagod. <laughs> Pagod ka agad. Mukhang di kakayanin ng saddle ko tong mahabang ride. Di siya kung ano. Tingin ko kailangan natin <laughs> mag-reroute.
Naramdaman ko na nga rin yung ibig sabihin mo sa cycling shirts eh.
Oo.
Kailangan talaga ng quality.
Oo.
<laughs> Ang sakit na.
O, ano muna tayo, may naisip ako. Doon tayo, doon tayo.
At this point, napagdesisyonan namin na i-cancel na muna yung ride. Nararamdaman ko na talaga na magiging masakit na to later at hindi na enjoy yung ride pag ganon. Bakit nga ba kasi ako sumubok ng ganitong saddle? Sa totoo, hindi ito yung unang saddle ko na walang padding. Meron din ako nitong lightweight na carbon saddle, mga 90 grams lang. Nakaraming rides na din ako gamit to and wala naman ako naging problema. Yung shape niya kasi mukhang sakto sa build ko. Pero never ko pa to nasubok sa malayuang rides. At worried ako na baka magka-saddle sore din ako eventually dahil matigas siya at masyadong matagal akong mabababad dito. So far sa mga 100 km na rides at walang lubak, okay naman siya.
Itong tinetest naman natin, in theory, parang promising naman siya dahil kahit walang padding, meron siyang flex na pang-absorb sana ng vibrations. Pero parang sobra naman pala siya para sa akin. Paminsan-minsan tumatama na yung soft area ko sa ibabaw ng seat post. At masakit siya, to be honest.
Sakit na ng puwet ko.
Tingin ko, good call talaga na i-postpone muna namin ang initial plan. Maganda din naman ang Antenna Hill sa bayan ng Binangonan. At on the way lang namin pauwi. Si Boyki kaya, kumusta naman ang bagong cycling shorts niya?
Masyadong ano, hindi komportable sa ano.
Ano, yung padding niya, manipis, ganon?
Parang ganun eh. Pero tingin ko dahil maliit din yung <laughs> short.
Ah, <laughs> maling size.
Pero tingin ko medium na to eh, pero maliit yung size nila eh. Pero yung padding talaga.
Ah, so potentially yung padding o kaya yung size ng short.
Interesting perspective din na hindi ko naisip before. Oo nga naman, kung maling size ang shorts mo, pwede din mag-cause ng saddle sore. Anyways, balik tayo sa ride. So, sinearch namin ang daan pa Antenna sa Google Maps. Pero mukhang budol maps ang kinalabasan dahil dinaan kami nito sa mahaba ding ahon sa diversion road sa Cardona. Mga lagpas 1 kilometro din to. Tapos mga first few hundred meters, matarik. Pumipitik ng double-digit gradient. Ang consolation naman nito ay naiwasan namin ang traffic sa sentro.
Nagulat tayo doon. Hindi natin na-expect.
Nabudol ni Google, oh.
<laughs> Yung Google Map, eh, binudol tayo.
Pagkabalik namin sa main road at patungo na sa Binangonan, nagumpisa nang maging matraffic. Isa rin to sa mga rason kaya bihira ako magbisikleta rito. Patience lang hanggang umabot kami sa pasukan ng Antenna Hill.
Unang bumungad sa amin ang malapader na ahon. Medyo nakaka-intimidate siya actually. 13.4 gradient ang unang 140 meters ayon sa Strava. Yung buong ahon naman, 1.5 kilometers at may gradient na 9.7. Category 4 climb ito. Mabuti na lang din at bihirang sasakyan dito. Kaya kung mabitin man tayo, safe pa rin. Ingat na lang siguro sa iba pang mga siklistang lumulusong dahil medyo makitid ang daan.
Huling ano na to.
Oh, huli na yan.
Hindi ko.
Kung hindi.
Belo.
<laughs> Okay, bubuelo. <laughs>
Mahirap din eh. Medyo paakyat eh.
Oh.
Sa taas, kitang-kita ang tanawin ng Laguna Lake sa Binangonan side. Sa kalayuan, matatanaw mo rin ang mga gusali ng Metro Manila. Sa likuran nito ay may MTB downhill trail dati. Hindi ko na lang alam kung meron pa rin ba ito hanggang ngayon. Hindi na rin namin ito nasilip. May mga nakasabayan kaming iba pang grupo galing GMA Cavite pa. At coincidentally, ang isa sa kanila ay may saddle din na katulad ng sa akin.
Ayan oh. Pareho kami ng saddle. Pero sa kanya, ano pangalan mo, sir?
Ano sir? Chester Obra po.
Chester. Ayun oh, sa kanya komportable. So magkakaiba talaga sa yung tao eh. Sa akin tumatama dito yung ano ko, yung ilalim ng <laughs> sa kanya komportable.
Dito natin makikita na wala talagang perfect saddle. Pwedeng komportable sa'yo, tapos sa ibang tao naman ay tila torture ito. Sa mga karanasan ko, may idea na rin ako kung magiging komportable ba sa akin ang isang saddle. Dahil alam ko na ang shape at lapad na gumagana sa akin. Kaya optimistic sana ako dito sa sinubukan kong saddle dahil aligned ito sa preferred kong shape.
Maiksi lang ang ride natin ngayon, pero okay na rin dahil nakapunta tayo ng Antenna Hill after all these years. At mas mahalaga, may natutunan tayong lesson tungkol sa saddle comfort. May mga pinaplano rin kasing longer rides in the near future. At nasa quest ako ngayon sa paghanap ng best configuration for maximum comfort. After nitong ride na to, napag-isip-isip kong mukhang kailangan ko pang magpatuloy sa aking quest.